Mga magulang, gusto ko pong kuning saglit ang inyong mga atensyon. Maiksi lamang po ito, pero makabuluhan. Hindi ho ba tayo nababahala na ang ating mga anak ngayon ay grabe ang oras, grabe ang panahong iginugugol nila sa pagbababad sa technology, sa social media, at exposed na exposed sila sa wickedness na pwede nilang mapanood at makita sa social media ngayon? At kapag hinayaan natin, kinonsinti natin ang ating mga anak na magbabad sa social media, nandoon lahat ng wickedness na pwede nilang mapanood, makita, marinig at maka-impluwensya sa kanila. Anong henerasyon ang ating inaasahan? Anong henerasyon ang kanilang hinaharap? Kung sila ay lalaking walang takot sa Diyos, kung sila ay lalaki na hindi kilala ang Diyos ng Biblia, kung lalaki silang hindi kilala si Jesus, anong mangyayari sa henerasyong ito? Anong mangyayari sa mga bata ngayon kapag sila lumaki? Lalaki silang malayo sa Diyos, lalaki sila na tiyak walang takot sa Diyos, lalaki sila na hindi matatakot gumawa ng kasalanan. Kaya habang may panahon pa, akayin natin ang mga bata sa daan ng Panginoon. Ngayon na natin sila bigyan ng sapat na oras, panahon. Magsakripisyo tayo para akayin natin ang bata sa daan ng Panginoon. Kung hindi nila makikilala ang Panginoon sa mura nilang edad, nagpapalaki lamang tayo ng isang halimaw na isang araw, pag sila namatay at di sila nakakilala sa Panginoon, sila ay mapapahamak sa apoy.